Hello everyone, kamusta kayo? At andito nga naman tayo sa panibagong episode. So, new adventure na naman ito kasi andito tayo sa panibagong SMP guys. Ito nga pala ang MICROCYBERSMP Season 1. And ayan nga pala ay sinundo na ako ni Vice Boxcie. At sabi niya, sama daw ako sa kanya kasi papakita niya sa akin yung shop district daw. So, siyempre, sumama naman ako. And ayan, nakita ko na yung shop district, pero kita ko pa na bago pa lang. So, isa pa lang yung nagawang shop, which is sa kanya yung shop, guys. So, sa kanya pa lang yung shop na naunang naitayo. And, ayan, he just show me around sa kanyang shop din. Tapos, sumama din ako sa kanya kasi sabi niya ipapakita na yung kanyang territory, which is base niya guys. So ayan, sumasama lang ako sa kanya. Ayan, pero sobrang <laughs> lag talaga. <laughs> Pero ayun, kaya rin naman yung lag. And then andito na tayo sa kanyang base, which is ang kanyang territory. Sabi niya, ito nga pala yung cute na bahay niya.
Sana all.
Sabi ko, sana all cute. <laughs> Natawa talaga ako dyan. And then, ayan, pinapasok niya ako, pinakita niya sa akin yung kanyang bahay. And then sabi niya spawn point na ako, pero hindi ako nag-spawn point sa kanya kasi gusto ko na lang humingi ng wood. Sabi ko hingi ako ng konting wood sa kanya. Tapos, gawin kong bed. And, o nga pala guys, binigyan nga pala tayo niya ng konting pasalubong. So, binigyan niya tayong sword na sharpness 5, fire aspect, mending. And ayan na mga guys, dyan na naglag ako, pero nakabalik ako. At binigyan ako niya ng wood, which is 2 stack talaga. Ayan. 2 stack. Sabi ko dyan, salamat. Pero sabi ko rin dyan, bakit gaano, bakit madami? <laughs> Konti lang naman yung hinihingi ko sa kanya. Pero talagang ganun siya palagi, mabait lang talaga siya.
And ayun, nagpasalamat ako sa kanya dyan. And ayun, nag-last siya. And ayun, tingin-tingin ako sa kanyang base. Tapos may nakita akong aso. Tapos may nakita rin akong donkey. Diyan at nagawa na rin ako ng bed guys para madali rin din ako mag-spawn. And ayan, may nakita akong manok na tinitingnan. And ayan, bumalik na siya guys. Di ko alam kung saan siya galing. And ayan, tinanong ko na siya. Pwede dito na lang din ako mag-build ng bahay kung okay lang sa'yo. Tapos sinabihan ko pa na mabait naman ako eh. <laughs> And ayan, lumabas ako sa kanyang base dahil tinitingin ako sa kanyang lugar kung ano ba talaga yung meron dito. Ayan. Eh, na-notice ko may tower guys. Yung ano ba, parang binlock niya yung kung asan yung territory niya. Medyo nakaka-insane kasi hindi ganun kadali yun matapos. Sabi niya dito may kanyang-kanyang base. Eh, pero sabi naman din niya, pwede naman kitang tulungan mag-flat ng Z. Then sabi niya may village daw. Sabi ko sige doon ako. Kasi mas maganda kasi kung malapit ka lang sa village guys. Kasi doon ka makakagawa ng mga anong tawag doon? Na makapagbili ka ng kanilang, katulad na lang ng mga special book, katulad ng mending, sharpness, or kaya unbreakable. And then, sabi niya, bruh, <laughs> kasi lumabas kasi yung kanyang manok ng special chicken guys, na hindi ganun kadali makita natin dito sa Minecraft na ito. Kasi this is a new update Minecraft guys. This is 1.2170. So ayan nga pala guys, ay nagsimula na niya akong turuan kung saan yung sinasabi niyang may base din ng village. Which is doon na yung panibago ko ring village na matatawag kong territory ko na rin. And yan, sobrang lag guys. Ito talaga yung pinaka-hard sa isang SMP kung lag yung world talaga. <laughs> Dahil sa new update daw. And ayan guys, natulog ako kasi sobra daw talaga. Gabi. And ayan, nagpatuloy naman kaming pumunta. And ayan, I already see it, the village. Ayan guys, andito na tayo sa village na tinutukoy niya. Sa ilalim nito, may stronghold. Sabi ko, wow. Nagwawa lang ako niyan, pero wala naman akong naintindihan yung ibig sabihin ng stronghold. <laughs> Wala talaga ako naiintindihan ganun stronghold guys. Kasi hindi lahat ng kasi sa Minecraft eh, okay. Then tapos naman niya ang sweet, sabi ko, Hahaha. Kasi may dalawang <laughs> village kasi na nakasakay sa boat. And then, tinuro niya na dito daw yung stronghold. Sabi ko, ah, okay. Sabi niya, dito ka ba magbe-base? Dito ka na ba magbe-base? Sabi ko, oh, dito na para hindi gaano kalayo. So, ayun. Naglakad uli siya papunta sa kanyang base kasi gagawa daw siya ng shovel daw na gold. Ay, shovel pala yung diamond na ibibigay niya sa akin para pantulong daw sa paglilinis. And, syempre, hindi ka talaga mapakali sa kanya kaya hinayaan ko na lang siya na guys. Sabi ko nga sa kanya, okay, thank you, Mayor. Eh, Mayor daw, oh. Pero yun pala, vice pala siya ng mga time na yan. Hindi ko kasi alam na mga time na vice pala siya. Kasi ang mayor pala dito pala sa SMP, which is si Ryan Awet. Hindi ko pa lang siya na-meet dito sa server kasi hindi ko na-notice kung naglalaro ba siya. Pero I think hindi lang kami nagkatagpo guys kasi hindi ko lang alam. And ayan guys, naglinis ako kasi na-notice ko ba't dami ditong wood. And tumingin-tingin ako kung saan ako talaga magbi-build. And ito na, then napansin kong may gulay dito din. Ayan, kinuha ko. Tapos tinanim ko yung buto guys. Ayan, tinanim ko uli. And pasensya na nga pala kayo sa maingay guys kasi tanghali kasing tapat guys. And yung kapitbahay namin dito guys, ayan, nagpa-sounds ng kanta. Then, ayan nga guys. Ito nga pala yung binigay niya na sharpness. It's just yan muli. Pinakita ko ulit. And ayan, patuloy pa rin akong kumuha nito. Itong gulay na hindi ko rata nakilala. Iwan ko ba anong pangalan nito. And ayan, nagtingin-tingin ulit ako kung saan ba ito. Then sabi niya, unbreakable tree lang and silk touch. Kaso, paano ba yung tawagin? Infancy? Ha? Ewan. <laughs> Then sabi ko, okay na yan. And then, ito naman, nakasalubong ko yung isa pang village, tingin-tingin pa kasi sa akin. Tapos sabi niya, oy, sarap pakinggan. <laughs> Sabi ko, hahaha. Sinusunod ko, tapos sabi ko lang dyan, sinusunod ko lang yung rule dito. Kasi ganyan talaga tayo guys, pag nasa server tayo, you should follow the rule naman kasi din. Pero, minsan, pwede mo naman silang tawagin sa kanilang pangalan. And then sabi ko, thanks, tapos nag-thanks ako sa kanya, tapos mabait ka kasi. Sabi ko, mas mabait siya sa akin.
Ay, di pala. Sabi ko kasi mabait siya din. Sabi niya sakto lang. And ayan guys, dito na ako nag-decide na dito na ako magbe-base. Which is dito na yung lugar na kung saan gagawa ako ng bahay at more things pa na pa-coming up soon. And ayan mga guys, naglinis na ako. Nagsimula na ako maglinis using the shovel na binigay niya sa akin, which is iron. Eh, ayan, nagsimula na akong maglinis. And then, yan, itabi muna natin yung bow. And then, ano ba yan? <clears throat> Ano excited? Di ko alam. <laughs> And then, sabi niya nga pala. Tapos sabi ko, yes. Wala naman akong alam kung ano ibig sabihin niya doon. Hindi, nagpatuloy lang ako naglinis dyan. Eh, ayan, naglinis lang talaga ako dyan. And then, mamaya-maya, darating din siya dyan. Tapos sabi niya, pag nag-crouch ka din ng tree, gamit ng axe, instant break lahat. Sabi ko, okay. Pero di ko pala naintindihan ko nung instant pala na paano gawin yung instant break. Kasi yung way ng pagka-instant break pala is kinakailangan mong umupo, tapos putulin mo yung pinaka ibaba ng puno. Then ayun, instant break na siya lahat. And then ayan guys, natulog ako kasi gumabi kasi. And nagpatuloy ulit ako naglinis dyan. And ayan, andito na siya guys. And ayan na yung diamond guys. Yes! It niya talaga guys kasi diamond pa guys. Tapos grabe, may silk pa ito guys. Tapos mending. Saan ka kukuha nun? And then sabi ko, thank you. Sabi niya, no problem. Sabi ko, haha. Tapos sabi ko dyan, kailan naman magsimula yung iba, which is, kailan maglalaro yung iba, sabi ko. Sabi niya, sabi daw niya dyan next year. <laughs> Sabi ko, <laughs> ha? Next year? Tagal nun kasi. Tagal na nun, diba? Next year, tapos uli, pasukan uli. And sabi ko, haha, grabe naman next year pa. <laughs> Tatawa talaga ako. Tapos sabi niya, lag, nalutang yung seed. Sabi niya, di naman lumutang eh. Ayan oh. May ano lang, may dirt lang. Tapos, ayan, pinakita niya yung picture na lumutang. Pero actually, kita ko naman, hindi talaga lumutang <laughs> guys. Natawa talaga ako sa kanya. Natawa talaga ako sa kanya kasi patalon-talon siya. Kasi hindi daw talaga siya maka-move. <laughs> Grabe talaga siya. Hindi naman talaga I think, hindi ko rin alam kung bakit. Pero lag daw talaga <laughs> daw. Kasi lumutang daw yung seed. Kaya sabi ko, di naman eh. Di naman lumutang. Kasi, May dirt naman talaga. And ayan guys, sabi ko sa kanya, naka-keep inventory ba kayo? Sabi niya, hindi naman. Pero anong tawag ng klaseng yun na pwede daw makuha yung item mo kahit namatay ka raw. Ayan, no, pero may R, may I, ano? May RIP, pwede mo makuha item mo din rin mawala kahit sa lava daw. Sabi ko, ah, okay. Then sabi din niya dyan guys, pag namatay ka naman sa lava, automatic na may blocks na mag-save doon. Sabi ko, ay galing, bago yun ah. Di na yan, patuloy na ulit ako naglinis guys, kasama siya. Kasama siyang naglilinis and ayan, continue lang tayo mga guys. And ayan, sobrang tahimik namin dalawa. <laughs> Naglilinis lang kasi kami guys. Actually, nagfa-flat floor pa kasi kami. And then, may nakita akong ano, coal. Sabi niya, upo ka, yan, sirain mo. So, yan na yung ibig niyang sabihin. Tapos di ko naman gets nung naglaro ako niyan. Sabi niya, upo ka para masira mo yung coal. Para instant break siya. Which is same na item na ginagamit ko dati sa other na Minecraft na version. Tapos di ko naman naintindihan. Hindi ko lang naintindihan. So, ayun. Tingin-tingin lang ako sa kanya. Tapos tawa na lang ako kasi wala talaga akong alam eh. Grabe talaga. Tapos sabi ko dyan, don't tell anybody kasi meron akong pinatay. Pinatay ko yung manok. Sabi niya, haha. Then sabi niya, crouch ka. Which is, upo ka daw. Tapos sirain yung coal. Then sabi ko, I murder someone. <laughs> Tapos, alam niyo ba, iba yung sinasabi niya dyan. So, hindi kami nagka-gets. Hindi yan. Sabi niya, guys, manabakin, gets ko na. So, inupo ako. Tapos, sinira ko. Tapos, ayan. Hahaha. Sabi ko, same mind pala to. Ibig sabihin, same sa akin na, ano, klaseng ginagamit ko na pack nga, which is nga, is instant break talaga siya guys. So, ayun, nagawa natin yung sinabi niya. And ayan, muli kami naglinis. And then I noticed na pinatay niya yan. Then sabi niya, wala kang nakita. Pero sabi ko, I see that. I see <laughs> that. Sabi niya, And ayan, kinuha ko yan. And ayun guys, yung then sabi ko, naging stick ba naman? Tapos di ko pa yung tinignan guys. Hindi ko pa yung tinignan, pero watch na lang talaga sa banda. <laughs> Natatawa talaga kasi ako kasi hindi ko pa lang makita. Pero stick talaga yung nakalagay. Pero sabi niya, wait, stick ba? Di cook it beef? Sabi ko, hindi. Stick naman yun, di ba? Kasi sabi ko sa kanya, tanong ko. And then, ayan, sabi nga niya, tignan mo nga. Tignan mo nga yung name. Sabi ko, stick nga. Then, ayan, tinignan ko nga guys, stick nga talaga din yung isa. Pork chop. Sabi ko, look. Sabi ko, look. So, which means, tignan niya. Then, ayan, kinuha na nga niya. Pero, ay nga yung sabi niya, cooked beef talaga. Then, sabi ko sa kanya, stick, stick eh. Pero di ko tinuloy. Pero sabi ko dyan, stick naman sa akin eh. Pero ang sa kanya daw, cooked beef talaga. And ayun, sabi ko baka, kasi sabi nga daw niya baka iba daw, may ginamit daw ako kaya ganun. And guys, ilipat ko na yung iba dito sa chest para may space naman yung chest ko na dala. And ayan, pinatay na naman niya yung sheep. <laughs> Sabi niya ay. Sabi ko, tingin-tingin ako sa kanyang pinatay guys at kinuha ko. Sabi niya, natatawa talaga ako dyan. And yun nga pala guys, dito na muna magtatapos ang video natin kasi masyado na talagang mahaba. And thank you for watching and I hope na sana po ay supportan niyo po ako. Bye-bye!